Ang OLIO app ay isang mahusay na tool para sa food sharing at pag-iwas sa food waste. Sa OLIO, ang mga tao at negosyo ay maaring magbahagi ng sobrang pagkain ng libre sa mga nangangailangan. Narito kung paano ito gamitin. one. Mag-download ng OLIO app at mag-register. Ang OLIO ay libre at magagamit sa iOS at Android. two. Hanapin ang mga libreng pagkain sa iyong lugar. Pagkatapos mag-login, makikita mo ang mga items na available malapit sa iyo tulad ng prutas, gulay at baked goods mula sa mga individual o negosyo. three. I-request ang item na gusto mo. Kapag may nakita kang pagkain na gusto mo, i-click ang request button para makipag-ugnayan sa nagbahagi. Pagkatapos, ayusin ang decaf. four. Makipag-coordinate para sa pickup. Maaring magkasundo kayo sa isang lugar na accessible para sa pickup, gaya ng mga drop spot sa London o mismong bahay ng nagbahagi. five. Sundin ang mga patakaran ng OLIO, pahalagahan ang oras at instruksyon ng nagbibigay at siguraduhin magpakita sa napagkasunduang oras at lugar. Sa London, maraming negosyo ang kasali sa OLIO, kabilang ang mga bakery at cafe, kaya't posible kang makakuha ng masasarap at fresh na pagkain. Ang paggamit ng OLIO ay hindi lamang nakakatulong sa pagtitipid, kundi nakakatulong din sa environment at sa pagbuo ng komunidad na may malasakit sa isa't isa.
Hello mga bossing, mga ma'am, mga miss, mga misis ng tahanan. Good morning, good afternoon, buenos dias, buenas tardes, assalamualaikum. Saan man kayo sulok ng mundo, uh, ito bigyan ko kayo ng tip kung paano ko nako-collect ang mga food na libre. Ang paggamit ng OLIO app, mag-pick up at libreng pagkain mula sa Tesco Superstore. Itong mga food na ito, uh, na-collect ko sa Tesco Superstore. Napakagandang paraan para makatipid at makatulong sa environment sa pamamagitan ng pag-iwas sa food waste. Sa partnership na ito, may mga tinatawag na food waste heroes. Oh, isa na ako doon. Isa na ako sa mga food waste heroes. Yun ang tawag sa amin. Ah, dito sa London, ah, kami yung mga volunteer na kumukuha ng mga sobrang pagkain mula sa Tesco. Hindi lang sa Tesco, marami yan sa Amazon Fresh, sa uh, lahat ng food na, na nagbebenta ng mga food, kumukuha ng sobrang pagkain mula sa iba't ibang uh, tindahan. Ipinapaskil ito sa OLIO app para sa mga taong nais makakuha nito ng libre. Narito kung paano ito gawin. I-download at i-open ang OLIO app dito sa London. Kung wala ka pang OLIO account, i-download ang app at mag-register ng libre. I-search ang available na libreng pagkain mula sa, halimbawa sa Tesco o sa Amazon Fresh o sa sa iba't ibang uh, superstore. Makikita ang mga libreng items na ipopost ng mga food waste heroes mula sa, halimbawa sa Tesco, yan yung na-collect ko ngayon. Madalas kasama dito ang prutas, gulay. Ayan, marami akong gulay na na-receive ngayon. Natanggap, tinapay, marami ring tinapay at mga grocery items na malalapit ng mag-ex-, uh, mag-expire pero maganda pa ang quality. I-request ang item na gusto mo. Kapag may nakita kang item na kailangan mo, i-click and request the button. Makipag-ugnayan ka sa mga volunteer para mag-set ng pick-up, pick-up time at location. Tulad nitong gagawin ko mamaya, uh, picturean ko ito and then uh, ipopost ko online. Makikita nito ng mga uh, kung sino yung may mga uh, apps. So, pwede silang mag-request ng kahit anong food o gulay o bakery, uh, prutas, mga frozen food na i-request nila sa akin, and then pupunta sila dito sa bahay to collect. Ang OLIO partnership ng mga tindahan
No, no, no. Now I know.
na hindi naka, uh, uh, ay hindi lang makakatulong sa iyong budget kundi nagbibigay daan din para makatulong sa environment sa pamamagitan ng pag-reduce ng food waste.
I was
Pantawid gutom at gamit ang OLIO. Ang OLIO ay isang magandang solusyon sa pantawid gutom lalo na sa mga oras na kinakailangan ng libreng pagkain at tulong sa budget. Sa app na ito, maaring uh, maaring uh, sobrang supply ng mga lokal na negosyo at maging mula sa mga malalaking supermarket gaya ng Tesco o Amazon Fresh.
I said the only person
Sa pamamagitan ng OLIO, madali mong makikita kung may mga libreng pagkain na malapit sa inyong lugar.
I said yes. You
Narito kung paano makakatulong ang OLIO bilang pantawid gutom. Libreng pagkain sa pamamagitan ng community sharing. Makakita ka ng iba't ibang pagkain tulad ng tinapay, prutas, gulay at iba pang grocery items stock. Magagamit ito bilang pantawid gutom. Mga koleksyon mula sa supermarket. Sa mga partner na ito, ay yung mga kanilang uh, excess stock, ito ay magagamit ng mga uh, nangangailangan ng pantawid gutom at ang mga item ay kadalasang bago pa at magagamit pa sa ilang araw. Simpleng agarang access sa pagkain dahil sa madaling dahil madaling makita sa app ang mga available na pagkain sa iyong lugar. Hindi mo na kailangang gumastos o maghintay ng matagal para makakuha ng pagkain. Pang-apat, ito yung food waste reduc- reduction. Bukod na nakakatulong sa pang-araw-araw na uh, gastusin, may magandang epekto na rin ito sa kalikasan dahil sa mababawa, mababawasan ang food waste. Sa bawat pagkain nakukuha sa OLIO, natutulungan natin ang mga kalikasan habang tinu tinutunguhan ang sariling pangangailangan. Daitan, magmayatay. Ang OLIO ay isang madaling gamitin gamiting app para makatulong sa mga pangangailangan ng pagkain, lalo na sa mga gustong magtipid. Hindi naman ibig sabihin na kuripot. Ito talagang libre ito. So, ayan, i-share ko sa inyo kung paano yung mga taga London. Napakasara, napakaganda talaga pag na-download nyo ito. Ang daming food waste talaga. Kaya ang tawag sa amin mga food waste hero. Tulad niya, no? Seafood stick. Ang dami kong na-collect ngayon. Ayan, oh. Mm. Sarap nito. Yan. Ito. Yan ang mga vegetable. Ayan. Carrot and cauliflower. And broccoli. Dami. May mushroom. Ayan, may mushroom pa. Tesco. Ito galing sa Tesco. Meron pang pang-dip. Yan, oh.
Hmm. Dami. Ito, gluten-free. Oh, mabisa ito sa mga sa mga diabetic. Isipin mo ito, oh, pinamimigay na nila. Oh. Sa ano pa ma-expire dyan, oh. twentieth of February twenty twenty-five. Ayan, pinamimigay na ng Tesco. Oh. Gluten-free, walang sugar. Healthy yan. Ito naman, sandwich. Oh, ang sarap. <laughs> Ayan. Turkey and trimmings. Sarap niyan, ah. At ito, ayan. Parang Christmas na. Dalawa yung cake na yan. Tuna. Tuna sweet corn. Ang mga reduced price na yan. Mga libre lahat ito. Ito pa. Golden syrup, ah, bar. Naked. Meron pa tayong naked. Ayan, mga protein bar. Hmm. Diba? Libre lahat yan. Ngayon, ito, ito ang masarap. Ito ang almond croissant. Ayan. Tatlong klase yung na-collect ko. May croissant na plain. Ayan yung plain. Pagkatapos, may croissant na chocolate. Ayan. Wow, ang sarap. At meron din tayong super soap na white roll. Gluten-free. At ito naman yung mga mahilig sa ano. Ayan. Tomato and garlic flatbread. I-oven mo lang ito. Lagay mo sa halogen oven or air fryer. Magiging crunchy na yan. Masarap na yan. Ito, napakahaba, oh. Wow. Putol na. Ayan. Tiger uh, baton and then baguette. Tiger baguette yan. Ayan, yan mga tiger baguette. Ang dami. Oh. Ayan, at least nabigyan ko na kayo ng tip. Ito pa. Masarap na dessert. Puro reduce ano yan. Okay. Ayan. Chocolate fudge cupcake. Good for coffee or tea. So, ayan. At least nabigyan ko kayo ng uh, tip kung paano kumuha ng libreng pagkain dito sa London. So, mga kababayan, mga kaibigan, mga bossing, Ah, kung hindi hindi nyo pa napapanood yung mga previous na video ko, please watch my previous video. At pwede na rin kayong uh, mag-subscribe sa aking uh, uh, mga vlog. Uh, Big Time Berto or Haribert Gomez. <laughs> Beginner lang tayo, so trinatry ko lang uh, ipamahagi or i-share yung mga food waste na, na dito sa London. Napakarami talaga. So gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito hindi magiging waste. Talagang pakikinabangan ito. So maraming salamat for watching. Please subscribe para naman matulungan nyo ako na spread ang magandang balita para makatulong tayo sa mga taong nangangailangan. Maraming maraming salamat. At sa susunod na mga video ko, please watch. Thank you. See you again next time. Bye. Dagiti Ilocano ita kagbuya kay mo't ah, buyain nyo ato i- i-upload ko. No, no mabalin ko maka, paki-subscribe yung muto ng apo. Tapno umadu met ti subscriber ko. Mm. Okay. Dayta. Sige nga roday. Bye.